Pare, binigyan ka pa ba rito?
So yun. Guys, gagala muna kami ng boss ko. Ang chichicks. <laughs> Akala ko mag-road test lang kami ng boss ko. Wala, pistahan ang punta. Buburakot muna kami. Parang masyado pang maaga yung aming dalaw rito ah. So yun, pesta po rito sa Barangay Sisirin, Gumaca. Kaya lang alas nuwebe pa lang. Nagsasaing pa po. <laughs> Masyado pang maaga. Alanganin yata. <laughs> Maaga pa. Yun, may signal na. Doon daw sa loob.
Boss.
Magandang umaga po.
May pag-ayaw mo nga kami, Ning.
Mga kasama ng Pulos Vlogs.
Oo.
<clears throat> Sa sarili, ano? Kapitan T V.
Ayun na, boss.
Ikaw.
Kakain.
Ay, ay, pala.
Kakain muna kami, guys. Hmm? Ang ano mo lang, boss, huwag ka na magkanin.
Mm-hmm. Pero kahapon ang sugar with fifty-two. Ay, ang papadala sa, papadala na sana ako sa ospital. Naalala ko, putang ina, hindi nga pa ako binibigyan ng anak ko ng panggastos. Baka hindi bayaran ang hospital bill. Titiisin ko na lang.
Saro, kutsarang bakal, oh. Para maganda-ganda ang tira.
Sabi ni mother, baka raw ikay kumakain sa baba.
Hindi. Oh, hindi, hindi naman ko nalabas ng bahay ay.
<laughs> Baka raw ikay nagtatago. <laughs> Malaki.
Ibig sabihin, ibig sabihin, pagka bagsak ang sugar mo, talagang wala kang kinakain kahit ano.
Malaki yan niya yung tiyan eh. Baka yung nagtatago kumain sa baba.
Hindi na para lokohin ko pa sarili ko.
Kain po tayo. Pesta po rito sa Barangay Sisirin.
Pisa, kain mo, kain tayo.
Kaldereta. Uy, uy, uy. Kain po.
Bawal sa akin ang kanin.
Ah. Huwag mo nang kunin. Huwag mo nang isipin yung mga bawal.
Yung nga masarap boss eh. Yung mga bawal eh.
Ma, ano din naman yan, be? Be, kuhain mo nga pang ko doon, be. Lalo't nagbasa pa yan.
Sarap boss yan, no? Yung butido. Grabe.
Bigyan mo salad.
Tubig. Ano magkukuha? Tutulong. Ay, hindi. Nakaka nakabili ng manok ngayon. Man lamang. Puro... Puro ano na. Puro... Yung nangyayari nito, puro order na kami. Pag wala na. Pag wala na, di order na lang.
Hindi may tira ka pa dyan lulutuin.
Ay, hindi yung base. Eh. Palagay ko na sa rep. Ayun o.
Para mo nang, para mo nang pinarurusahan yung sarili mo.
Wala pa.
<laughs>
May mga pata pa nga dyan. Yun yung bako yung ulo.
Be, bumili ka tayo ng ano ha? Ng yelo. Pang ano natin sa tubig.
Yelo, mga one, mga two hundred na. Marami, marami na ba ito?
Talaga.
Papadala ko na lang sa tricycle.
Sa tricycle.
Tapos, padala mo sa tricycle.
Rep.
Kuya, ang agap mo naman. Inagapan.
Na, inagapan ko na, may, may premyo daw ang kaunahang bisita. <laughs>
Ay, saan? Kain na, Ox.
Eh. Boss, yung ano mo, jacket, saka sombrero.
Ah, hindi pala. Kukuha mo natin. Alam mo na.
Ay! Sakit na pati yung tuhod ko. Baka magawa ng kain ng dinuguan, ha? Kapitan.
Ito, yung badya. Sige po. Amaya na, Kap. Busog na busog pa. <laughs>
Kain daw ulit, boss. <laughs> So yun. Lalarga na kami. Nakaisang bahay kami. Oh. Mayroon pang take out. Salad.